Good morning mga kapurong. Huhahay! Mga kapurong, papunta po kami sa area ng aming lalagyan nito ng bubo mga kapurong, no? Ito po, ito po yung panghuli ng grouper mga kapurong. Nandito po kami sa Tudela mga kapurong, no? Lalagay po namin ito sa malalim mga kapurong. At ito mga kapurong, oh, nilagay na po namin dito sa area na malalim mga kapurong, no? Panghuli po ng maya-maya mga kapurong. Ang dami pong maya-maya dito sa ilalim mga kapurong. At ito naman po yung pataw mga kapurong. Ah, nilagyan po namin ng pataw mga kapurong para malaman po namin kung saan po napunta yung bobo na panghuli ng grouper or maya-maya mga kapurong, no? At kinu at papunta na po kami sa area na aming kukuning bobo mga kapurong, no, or yung panghuli ng grouper or maya-maya or iba pang klaseng isda mga kapurong, no. At ito po si Kuya mga kapurong, namimingwit po siya mga kapurong, oh. Dami na po siyang huli mga kapurong, oh. Ito mga kapurong, papunta na po kami sa area ng aming bubukarin mga kapurong, no. Sa aming kukunin na bobo mga kapurong. Ito naman po si Joko mga kapurong, oh. At ito naman po si Kuya mga kapurong, oh, si Uncle. At ito naman po yung bobo na, na uh, nakuha po namin mga kapurong, no. Ay, isa lang po yung laman mga kapurong. Ito po yung bobo na sa malalim mga kapurong, no. So, at ito mga kapurong, ah, kumakain po kami mga kapurong kasi nagugutom na po kami mga kapurong. Kasi mga alas dose na rin ngayon mga kapurong, no. At ito po yung nahuli naming pantaan mga kapurong, oh. At klase-klaseng isda po mga kapurong, mga purong pong ubod mga kapurong, oh. At pauwi na po kami mga kapurong. Thank you for watching.